Ito yung last na lote natin. Ito yung last na tubo na pinataniman natin. Kasing tanda to ng tubo natin doon sa yating. No, daw dungan-dungan lang din, no? Ulihin dito yan, no? Sa yating.
Ah, ulihin.
Pero mas matagas pa to.
Ah, ulihin niya.
Ulihin eh.
Apat dantong sobra mungkin dala tadi.
Ah, okay. Kaya pala mataas doon.
Ito, dapat mga
Ito maganda to kasi walang kuan, walang damo. Nakapag first dose na tayo dito din, no? So second dose na lang. So okay na siya, uh, mag-iikit na siya pag nag uh, kuan na.
Kana nang ginato.
Oh. Laki na, malaki na. Ito yung last na lote na pinataniman natin. Yan, may iba talaga na magaganda.
Hmm. Yung una nakakuan nakakuan sa ipit.
Yung itinanim kasi ito, biglang uminit eh. Yung init, sobrang init. Yung ibang patdan hindi na nakakasurvive, nakasurvive katulad dito.
Kanya damo talaga babaw.
Oh. Ito, dito. Eh, meron pa, lumalabas pa yung iba oh. Nandyan pa oh. The first dose na ni Del, di ba?
Mana?
Mga isang isang week pa lang. Iba naman ding iras gali oh.
Oh.
Hanggang doon yan.
Tinami sa kay na kantong sa ipit na kahoy eh.
Oh. <clears throat> Muna ang anong, anong variety ito, yellow boy, ah, golden boy.
Hmm. Wonder Boy.
Wonder boy pala. Kakakulo ko golden boy, yellow boy. Wonder, wonder boy. Nasa one point five hectare to eh. Hanggang doon yan sa itaas pa din, no?
Hmm. Wala.
Kawayan to. Nandito do okay man, oh.
Okay.
Merang malakad, diri malang malakad gid malang gali, oh.
Ngari
Oo.
mo na damo patay.
Oo.
Dira na sa mga sa mga sa kaya man pero dito ya do konti balik kay way pag dito ya way pa mo kulang na kawan
Oo. Hmm.
Okay, oh, punta tayo dito. Babaw ta babaw. Mahangin dito. Ito yung uh, problema no? Pag dinaanan ng tubig yung lupa. Yung upa, yung, yung lupa, natatapon doon sa ibaba. Pati yung fertilizer na inilagay mo. Yan ang disbentaha pag, uh, kuan, yung disadvantage pag uh, bulubundukin yung pinagtataniman mo. Lahat na abono na nilagay mo pag umulan, na-wash out. Pupunta sa ibaba. Okay lang to. Ang laki yung mga tubo dito.
Naragal na ah uh, pa dito.
Wonder Boy.
Lapad.
Ang diin. Ito yung pro, ito yun. Ito kasi yung
Kayos.
kayos ang tawag dito sa amin, kinakain to. Kung marunong ka mag-prepare. Ito maduma ka, no?
Marami.
May likot.
Uy, may pre kay laing ginaw diri oh.
Dapat mahingagaw ni para mapatay nga daan.
Hmm. Ano na. Pabuno ko to kanang do. Ala ina di nga binhi.
Muna nang uh, kwan ang ano na nang uh, ano gani na ano binhi na diyo iba?
Hindi.
Imelda.
Ang kami sa yating lang.
O sayating. Yung sobra na patdan doon sa kapis dinala dito. Kasi kinulang tayo ng patdan dito eh. So ito na yung ano, panamod dyan sa dalom dyan. Ah. Yan, ito yung tanawin dito mula sa uh, dito. Diba, ang ganda, napapaligiran ng bundok. Hangin. Hangin dito. Oh. Ayos ah. Oh, ang dagat kita di gali oh. Yan oh. Mula dito yung dagat. Dagat sang ano na balang kwan? Lugar. Ha? Concepcion? Concepcion yan. So, ang ganda ng view dito. So yun pa ang pupuntahan natin yung sa kabila. Sa atin pa yun, tubo pa yun. Yun pa pupuntahan natin. Hmm.
Mahangin dito. Maganda yung tubo pag malinis. Katulad nito, malinis. Ang ganda. Ang ganda tingnan. Hindi pa siguro nakatikim to ng abono. O kakakalagay pa lang, eh, nasa two weeks pa lang din, no?
Kuya pa sa akin.
Mga one week pa lang eh. One week pa lang to nalagyan ng abono eh. Yun na, yung paibaba na gano'n na. Simula dito, paibaba, yun. Yan, kunan mo dyan. Yan ang pagtutubo. Ang ditong malikot to del, kunan gito del.
Oo, sir. Ako tumangka.
Oo, abunuhan, abunuhan. Sprayhan gito.
Riyan. Takpan ko, sir.
Ito nga, ang tubo din, okay man gani. Oh. Mabato-bato, no?
Itong patdan na braso pra.
Oo.
Ngunit pati ka mga pinangagi. Pero kay patay tayo na eh.
Oo.
Kung iba na pwede mo dito.
Dito di ba sa panatutani, oh.
Hmm, dara.
Ah.
Dara ko mo.
Then sa may bure.
Patapos sa may buri. Ang balyaran pa na yung dalawa pa na isa.
Ang ini lang oh. Ah, bure lang din ini lang kutob.
Oo, pat na ako doon. Hindi alam mo pa nagkuha Diri na.
Ah, asa. Ini ah, ang ini sa bure wala na na.
Why na kay diri lang ta. May buri itong katako balaw.
Ay nang padalom to ay na.
Why na.
Mm. Mm. Okay na. Laki ito. Uh, basta mahawan para basta walang damo at saka merong abono.
Isa dahil.
Lalaki yung tubo.
Kaon sa mga dali
Oo. So sa sunod siguro na crop, meron na tayong experience kung paano. First time natin kasi nag uh, farming ng tubo na ganito kalawak eh. So, wala pa tayong experience na maganda. So sa sunod siguro, yung dati, yung akala namin hindi pwede maglagay ng herbicide sa tubo pag yung tubo maliit pa. Baka mamatay yung tubo, hindi naman pala. Kaya hinintay namin na tumaas yung tubo. Yung problema, tumaas nga ang tubo, mas lalong tumaas yung damo kaysa tubo. <laughs> Doon kami nagka-problema. Oh, meron merong uh, oh, si Rodel, oh, nanguha ng uh, bayabas, oh. <laughs> Ayoko, ikaw lang. Hmm. Dito na tayo sa ibaba. Ito yung pinakababa niya. Yun ang mga buri, malalaking buri, dalawang puno. Yun ang gusto kong kunin. Kasi disturbo sa pananim eh. Dito mag-alis kami ng damo ni Rodel. Merong damo dito eh. Wala na, patay sang kwan, sang spray. Nung naglagay ng uh, herbicide. Mayroong mga pasaway talaga nga damo, no? Mahirap patayin.
Sunog na sa kano.
Masamang damo kasi, no? Mahirap patayin.
Baok mo.
Uh, magdadamo muna tayo.
Oh, meron paka oh. Diyan oh na. Ginakaon na dahil nga paka.
Ano?
Ina ho?
Pan prago.
Kinakain yan?
Oo.
Huh. Hawaiian na kwan yan, frog.
Hmm.
Uy, na ginakaon na.
Ano pa na?
Kaya mo.
Damo sa tao ka ano niya.
Ano kayong lasa niyan?
Do manok ko no.
Parang manok. <laughs> Sobra. Ayaw ko maniwala. Sana naubos na yan pag uh, ang lasa, manok. Naubos na ng tao yan. Pag manok yung lasa niyan, mababawasan yung mga magnanakaw ng manok. <laughs> Kasi gano'n na yung kakainin nila. Kasi yung lasa hindi naman uh, palaka, kundi manok. Mm-hmm. Si Rodel talaga sinungaling. Oh. Maganda yung panahon, oh. Hindi mainit. Amo ning kuan, muni ang uh, kugon. Ito yung kugon. Ito yung mga damo na pasaway, kugon at saka bugang. Pasaway sa mga pananim, lalo sa tubo, yung bugang. Ha, nako. Pag hindi mahaba yung pasensya mo, susuko ka. Saka ito yung gabi-gabi. Nung nagka-pandemic, maraming taong nagbuang sinikag. <laughs> Di ba? Merong mga nag-collect ng ganitong mga gabi-gabi, iba't ibang kulay, tsaka binibenta. Marami naman ang na, ano, ang bumili. Ngayon, iwan ko anong nangyari sa mga taong nagnegosyo noon dati. Kasi eh, malimit lang yung bumibili na ngayon ng ganun eh. Pasalamat yung tanim natin ito na alisan ng damo.
Okay na.
Uh. Ano ni? Tubo ni dyan, hindi no?
Hindi.
Ah. Buron na mata ko eh. Mm. Buwas tubo naman asa. <laughs> Bukas yan, ara naman asa.
Sa dahil kaya na to kay ang na may hilot wala. Ito na yan.
Ay, Nedel. Bir, hindi mo pa ni paggabuto ni, hindi na siya mapatay. Buhi na. Gaasa ka pang mapatay sa ila. <laughs> Ay na, labo na, Nedel, malabo na ang iniisip mo.
Masugi na siya sa sabutan niya. Hindi ko ang gilid. Galabok siya. Kaya ko lang kaya.
Hmm, ayos.
Oh. Baba tayo dito. Maraming langka dito, ano? Oh, langka, oh. Yan lang naman yung madamo. Maraming damo. Dito wala naman. Ito na yung pinakababa. So, saan tayo dadaan? Doon, doon din tayo dadaan din. Ah, dito, pwede na dito. Baka may aso dyan. Amo na budlay. Pag may aso, budlay. Dirita sa piyak, ah.
Hindi ko na ko yung
Ha? O, ginaabot nila. Di ang kwan. Siguro may kalabaw dito. Baka. O, kambing. O, andyan, oh. Ha? Ate mo na hindi nami, gid. Aro, labot to. Labot kanya dil tubo to di yung isa, oh. Oo. Te, tingnan balan mo sila, ha? Dapat pagsabihan sila kasi malaki yung kapital mo dito. Ngayon, sisirain lang ng kambing at saka baka. O, kunan mo dyan dito. Ito yung pinakababa, yung pinakataas na. Ayan. Yan ang pinakamaliit natin na tubo. Itong pinakahuling itinanim natin, pinakahuli to sa lahat. Ito yung mga langka, oh. Makidaan lang tayo dito. Hindi ito atin.
Baka una ka.
Meron tayong dalawang sako abono dito na sobra. Dalawang sako. Diba na tunaw ni Del, man.
One.
Oh, di dapat maabono gina siya. O, nami tani tiyempo subong.
Kung magulan karon.
Ha?
Kung magulan.
Ay, saan ka maabono kay hindi mo kay hindi mo gid ma-expectar kung maulan o kung hindi.
Magba.
Ang pag-abono, tanan-tanan risgo na.
Naipran.
O pag uh, prasabi, buwas naman, mahambal ka na ba nami sa tiyempo, te pagkahapon sigurado ka nga hindi mag-ulan. Ah, muna gani. Kasi ang tigas kasi ng ulo mo eh. <laughs> Kaya kung uh, pananglitan nga hindi abi man karon mag-ulan. Oo, di ba? <laughs> O, kanugo naman. O, ito na yung pababa. Ito na yung kanina na pinuntahan natin. Yung mga malalago ng tubo na nasa five months, four months na yan. Yun ang sa itaas, sa kabila.
Mm-hmm. Ito ng highway. Yung uh, main road dito sa Manduawac. Ayan. So dito na tayo kanina nanggaling eh, dito. Bumalik lang tayo, umikot lang tayo. O, sige, hanggang dito lang po muna tayo. Hanggang sa muli. Maraming salamat po sa panonood. Mabuhay po tayong lahat. Ito ang BeupTV.